Ang lalaking nag-cremate ng six thousand five hundred na hayop pero iba-iba yung abong binigay niya sa mga amo nila. Siya si Patrick Verev, seventy years old at taga Pittsburgh, Pennsylvania. Isa siyang funeral director sa Verev Funeral Home and Eternity Pet Memorial kung saan nag-o-offer nga sila ng cremation para sa mga hayop or alagang binawian nga ng buhay. Itong mga pinakremate na to ay mostly mga aso't pusa na mahal na mahal nga ng mga nag-alaga sa kanila given na pinakremate pa sila and gumastos pa sila, pero dito nga magkakagulo nang meron silang malaman tungkol sa cremation na to. Lumalabas kasi itong si Patrick, hindi niya kinikremate ng maayos or hindi niya kinikremate at all yung mga hayop na pinapakremate sa kanila. Sa investigasyon, lumalabas na imbes na i-cremate, tinatapon ni Patrick yung mga katawan ng mga hayop sa mga basurahan. At kung meron man siyang kinikremate, hindi niya kinukolekta yung abo ng specific na hayop, but instead, iniipon niya silang lahat sa isang lugar lang. Para may maibigay siyang abo doon nga sa mga hayop, kumukuha lang siya ng random na abo at ayun nga lang yung binibigay niya. So basically, yung mga amo na akala nga nila mahal nila sa buhay yung mga abong nakuha nila, hindi pala, kundi iba't ibang mga hayop na pinagsama-samang naging abo na nga. Mas malala pa dito minsan, hindi pa to abo ng isang hayop, kundi buhangin lang. Dahil sa nangyari, sumuko naman sa mga pulis si Patrick kung saan patong-patong nga yung kasong kinakaharap niya, pero sa ngayon, nakalaya muna siya. Ngayon, meron ngang ginagawang malawakang investigasyon at tinitignan kung sino yung mga among naapektuhan nga nito. Ayon sa mga pulis, marami daw silang natatanggap ng mga sulat and emails ng mga among inaalam kung kasama daw ba yung alaga nila sa kasong ito. Ayon pa nga sa isang biktima, I got my confirmation email that my Ringo, my baby, was part of this. And to be honest, it's been a really hard day. Mas nakakalungkot pa dito, yung mga humihingi ng hustisya na to, nabuhay na naman yung lungkot at pagluluksa nila doon sa nawala na nga nilang alaga. Sa ngayon, hinahanap nga nila yung mga alaga nila kung nasa basurahan pa nga or nakahalo na nga doon sa mga abo. Mabigat na nga mentally, mabigat pa financially naging epekto nung ginawa nga ni Patrick sa kanila kung saan ang laki na nga ng binayad nila pero wala man lang ginawang maayos na service itong si Patrick sa kanila. Sa sobrang dami nga ng nabiktima ni Patrick, umabot sa six hundred fifty thousand U S dollars yung nakuha niya or mahigit thirty-six million pesos. Sabi pa nga ng isang biktima, I hope he has the right conscience and is trying to make things right with people. Do I think he's accepting full responsibility? Absolutely not. So yun, sana mabigyan sila ng hustisya sa nangyari kasi hindi ko ma-imagine yung pain na nararamdaman nila ngayon. May mga nagsasabing, hayop lang naman yan eh. Oo, technically hayop sila, pero hayop sila na minahal, dinamitan, pinakain, inalagaan, at tinuring na pamilya, so tama lang naman na masaktan at magalit yung mga amo nilang nag-alaga sa kanila. Honestly, dahil sa kaso na to, nabuhay yung pag-overthink ko sa mga ganito kasi dalawang aso na yung napakremate ko And ito rin, since may trust issue din ako, ganito rin yung naiisip ko before eh. Kasi syempre hindi mo naman mababantayan na kinikremate, na pinapasok doon sa loob, tapos kinukuha yung mga abo nila na iniipon. So parang mapapaisip ka rin, sila ba talaga to? So ayun, sana wala nang gumawang cremation centers ng mga ganito kasi magkaroon naman kayo ng puso, di ba? Nagbabayad ng maayos yung tao, so bigyan nyo naman ng maayos na serbisyo. So ayun lang naman. Thank you.